Hello guys! Nandito tayo ngayon sa ginagawang daanan papunta sa Lambunao, Iloilo galing sa probinsya ng Antique. Ayan yung makikita natin dito. Bali, iikot yung daanan dyan. Dadaan dito, paakyat, and dito kami tumigil. Dito kami huminto. Mga nasa 5 kilometro lang siguro ito galing doon sa may tulay malapit sa bayan, pagliko mo, sa bayan ng Valderrama. Actually, nag-expect kami na yung rides namin abot ng more or less than an hour. Pero ilang minuto pa lang, ganito na pala yung daanan dito. Putol. Pwede naman siyang idiretso ng motor doon, pero hindi ganun ka-safe kasi nga ganyan pala yung daanan, and then at the same time, hindi pa siya napalitada. Lupa pa lang yung daanan. So in case na umulan, matatrap ka dyan, mahirapan kang bumalik. So hanggang dito lang muna kami. Yung dinaanan namin kay pataas na hindi pa semento, napalitada lang na na buhangin, and hanggang dito. So siguro nasa more or less 5 kilometers papunta rito pa lang mula doon sa bandang bayan ng Valderrama. So kung didiretsuhin natin yan, hindi safe, so hindi muna tayo didiretso sa ngayon. So next time, pagtapos na ito dito, pag magkarugtong na papunta sa Iloilo, tatry natin mag-rides dito. Yun lang, share ko lang, bye-bye. Salamat!